So, ayun na nga, may panibagong new skin na naman si Sangre Bangus. Kaya naman nagduo kaming dalawa ni Ate Girl para subukan ko ang pinakabagong kasuotan ni Sangre Bangus. Pero hindi ganon kadali na siya ay ating mapipili. Dahil ang aking mga kasama, puro mage ang gustong makuha. Subalit hindi tayo magpapatalo sa mga desisyon nilang gusto. At palagi kong sinasabi sa inyo, piliin ang hero na iyong gusto. Hindi mo kailangan mag-adjust para sa ikabubuti ng iba, lalo na kung ikaw ay hindi magiging masaya. Ginagawa mo esto, isang katanungan na tila may obvious namang kasagutan. Hindi ko mawari kung siya ba ay na grade one. Isang sirena na may magandang itsura. Sangre Bangus nga pala ang tawag ko sa kanya. Kung patigasan lang din naman ang mukha ang magiging labanan, si Sangre Bangus ay hindi magpapahuli dyan. Handang humarap sa kalaban at handa ring makipagpatayan. Kung sa lupa siya ay lumalangoy, magiging ulam naman kapag dumaan sa apoy. Tila si Boy Gluta ay naakit sa ganda ni Kadita, kaya sa loob ng tore ay dumire-diretso siya. Humanda lamang siya sa asawa niyang si Carmelita. Pagtulong kay Iksha ang aking plano, ngunit ang pamilya ni Moskov ay dumating agad dito. Sabay kaming tumakbo upang makatakas sa gulo. Ngunit pagiging bangkay ang nakuha naming sabay. Ang pagligo ay dapat araw-arawin, kaya naman si Silvana ay paliguan muna natin. Golden Bangus ang kanyang itsura. Mag-ingat lalo kung siya ay inyong nakita, dahil lulunurin niya kayo sa swimming pool na kanyang dala-dala. Pagtulong sa kapwa ang kanyang serbisyo, kaya naman pasensya kung siya ay perwisyo at nilulunod-lunod lamang kayo. Kung paghuli sa kalaban ang inyong kailangan, si Kadita lang ang tawagin niyo dyan. Automatic, lulunurin niya na yan. Si Boy Gluta na naman ang nabiktima ng kiddie pool na aking daladala. Hinahabol ng mga kalaban, balak nila akong pagpiestahan. Hindi umubra ang daladala kong karagatan. Sumusugod si Boy Gluta kasama ang healer niya. Ngunit sa oras ng kagipitan, siya ay pinabayaan. Ako ay bahagyang napadaan sa harapan ni Silvanana. Ay, okay na? Silvana yan! Silvana, hindi ako nagpapamassage siya. <laughs> Nakita niyo naman kung gaano katigas ang mukha ng bangus ko. Bilang isang bangos na matigas, ako ay nagpiling malakas. Nasa akin lahat ng pananakit. Kaya ang bangus ko ay napunit. Pag-aabang sa damo, yan ang pangunahin naming plano. Kaming dalawa ng marksman ang magkasama dito. Ngunit naipit siya sa kalagitnaan at kamuntik nang mapagpiestahan.
Pero mabilis nakatakbo dahil siya ay masamang damo. Ito na ang kanilang katapusan, ngunit talagang pilit pa rin nilang ipinaglalaban ang mga bagay na dapat winawakasan. Pinagtutulungan na namin ang kanilang marksman at huli na kung kanilang backupan. Dumating pa si Cardo, pinagbabaril ang bangus ko. Hindi ako masyadong tinablahan ng bala. Tignan niyo naman ang itsura ni Kadita, mukhang gawa sa ginto at may maladyosang ganda. Kaya kung balak niyo tong bilhin, gora na, huwag niyo nang pag-isipan pa. Victory! Opak, si Sang'gre Bangus at ang golden armor niya. Hala, di ko pala nabuo yung boots ko buong laro.